Good morning. So, 28 days nila ngayon. Ngayon ang walay ng ating mga piglet. Ayan. Bale, 28 days nila ngayon. Tapos, itong nursery pen nila, itong pangharang dito sa inahin natin, ililipat ko doon sa paglilipatan nila. Hindi ko muna sila ibababa sa flooring. So, ayan, na-repair na natin. Kaya lang, kahapon lang natin nasimentuhan yan. Ito, kahapon lang. Ayan. So, kahapon lang, kaya hindi pa matibay yan. Tapos, ito yung pinaka agusan nila. So, gagawin natin, o ang gagawin ko pala, ay ililipat ko dito yung pangharang doon sa inahin, yung nursery pen nila. Ilalagay ko muna sila sa nursery pen, pero dito na sa loob. Kaya lang hindi ko pa sila pwedeng pakawalan kasi malambot pa yung ating sinimento. Malambot pa yun. Tapos ito, bagong ano ko to, bagong linis ulit. Nilinisan ko ulit. Yun, ito, 28 days na ng ating mga alaga. So, iwawalay na natin to dito sa inahin kasi nakakaawa ng inahin. So, napakalakas kumain, napakalakas dumede. Ayan, so, pinaliguan ko muna sila. So, yung lilipatan nila, ire-ready ko na lang. So, bali ang ano ko sa kanila, uy, matapon ang feeds niya. Ayan. Tapon nila ang feeds nila. Mahirap sa mga to eh. Tinatapon yung feeds nila. Ayan. So, ito mga kapigmate, pagwawalay ko dito, wala akong binibigay na gamot sa mga piglet. Hindi ako nag-i-inject ng kung ano-ano. Sabihin natin, hindi ako nag-inject ng antibiotics. So, hindi na rin ako nag-inject ng vitamins kasi noong 25 days, nag-inject tayo ng vitamins. So, saka paglilipatan natin ay napakalapit lang. Ayan. Tapos, ngayong araw din na to, magpupurga tayo ng inahin. So, gamit ko dito pampurga sa inahin, Latigo 1000. So, mamaya-maya ko sa pupurgahin, mga siguro tanghali na pagwalay ko nito. So, yung paglilipatan natin ng mga piglet natin, na-repair ko na. Na-repair ko na mga pigmate. Ang problema, di ba kahapon lang natin ni-repair, so basa pa. So, ang ginawa natin, ay tayo ng nursery pen dito. So, ayan. Nilagyan natin sila ng nursery pen. So, lilinisin ko pa ulit ito. Lilinisin ko bago ko sila ilagay dito. Ayan, linisin ko kasi may mga gabok pa. So, linisin ko ito. Tapos yung drinker nila, nandun na. Yung sa ilalim natin ay na okay na sila. Yan, nasimentuhan na yan. So, yun. Okay na sila. Nasimentuhan ko na rin yan.
Ang ano na lang natin dito, disinfectant, tapos bago ilipat yung mga piglet. So mamaya, baka mamaya hapon natin mailipat kasi ito, 'di ba, in-adjust natin tong isang drinker na to kasi nandito siya, masyado mataas. Ibinaba ko lang siya para pag nandito sila sa flooring ay yung ano nila, yung pag-inom nila ay sakto lang sa kanila, hindi sobrang taas. Kasi nasabi ko nga nakaraan, yung isang drinker na yun saka yung dito ay ang sukat niyan ay para sa inahin. So yan, kaya medyo tinaasan natin. Ayan. So ito yung ating ano, ito yung pangharang do sa ano, sa farrowing pen natin sa mga inahin natin. So ito yon. Ito yung sa farrowing pen, yung nilipat natin doon. Dahil may bakante naman tayo, yun na lang nilagay ko para pag nilipat tong mga big piglet, naka-ready na doon. Ayan, so naka-ready na dapat siya. Ito mga piglet na to ay hayaan muna natin dito hanggang mamayang hapon kasi hindi pa tayo tapos doon sa inaano natin, ginagawa natin. Ayan. May nagre-request din pala sa akin na timbangin ko raw to yung mga piglet natin para malaman daw nila kung gaano raw talaga kalaki. Susubukan ko manghiram ng timbangan para makita natin kung gaano to kalaki itong mga to. So ito mga naligo na to. So kahit maaga pa nakaligo na to mga to. Ayan. So dyan muna sila at i-repair ko muna yon. Ah, hindi pala i-repair, lilinisan ko lang yung nilagay natin na nursery pen para sa mga patining natin. So siguro pagtatagalin ko sila dito mga 15 days. Yan. So ito, lilinisan ko yan kasi naputi ka na naman nung naghakot ako. Disinfectant ko ulit yan. So lalagay tayo ng drinker. So yun lang muna. Yun lang muna ang update natin mga kapigmate.